Hi Lodi, napababa ko na yung timbang ko pero hindi pa rin lumalabas yung abs ko. May kilala akong bodybuilder, ang baba na ng body fat, di pa rin lumalabas yung abs. Ang abs, just like the muscles, kung mataas yung peak ng bicep o malaki yung chest, malaki yung lats, genetic siya, wala na tayong magagawa dun. Kahit mag-workout tayo, mag-workout. Pwede rin lang natin palakihin, pero iba talaga pag born ka na maganda yung genes mo na mataas yung bicep peak mo, labas yung abs mo. Meron dyan, 2 pack lang ang nakikita. Meron 4 pack, meron 6 pack, meron nga iba 8 pack. Yung iba 8 pack, tas may V-shape pa. So, ano na yun, <laughs> nasa genes na yun. Paano pagpaliit ng tiyan? Minsan, nagbo-bloat tayo dahil may allergy. So, baka may allergy sa bread, sa gluten, or kailangan natin mag-fasting, baka hindi pa natutunawan, yung ganyan, di ba? Or mag-walking tayo. Tapos yung creatine, kahit di ka nag-workout, pwede mo i-take basta wala tayong sakit sa kidney or anything kasi nakakatulong siya sa brain function. And at the same time, nakakalagay siya ng hydration sa muscles, nakakatubig sa loob ng muscles, hindi sa labas. So I hope this helps. Peace!